Bakit hindi pakawalan ang mga pagkakamali na nagawa mo sa buhay? Ang mga ito lamang ang makakahanap ng kapayapaan sa kasalukuyan. Itigil ang pagsisinungaling sa iyong sarili tungkol sa mga pagkakamali na ito at hayaan silang umalis. Kadalasan, ang mga pagpipilian na ginagawa mo sa buhay ay tila diretso. Ngunit sa paglaon, napagtanto mong nagkamali ka. Siguro ito ay isang nabigo na kaibigan o isang nawalang pagkakataon. Madaling talunin ang iyong sarili para sa mga nakaraang pagkakamali. Lahat ay nagkakamali na pinagsisisihan nila sa kalaunan. Kung ikaw ay matapat sa iyong sarili, nakakaramdam ka pa rin ng pagkakasala sa iyong mga pagkakamali. Siguro oras na upang ihinto ang pagsisinungaling sa iyong sarili tungkol sa mga pagkakamaling ito.